Hindi. Medyo konti lang lang. Ayun, nabibidyo na yan.
Mm.
Tama na mo. Basta tayo.
Guys, pinahiram tayo ni Master Francis ng ano, ng GoPro niya para daw maka-video tayo ng maganda-ganda. So, pain tayo. Wait in bit ang gamit natin ngayon guys. Yan. Wala. Nabutas pala yung ano. Kinain ko pa. Itong ano ko, net, nasabit pala. Butas ngayon, dito ako pupunta oh. Ano, hindi kayo pupunta rito? Ang daming isda. Ito. Nanggi nanggigigil ako dito eh. <laughs> Ha? Oo, dyan ako. <laughs> Oh, sige. Meron. Kailangan maabot natin ito guys. Okay guys. So gamit natin ngayon GoPro. Ito nga pala huli natin oh. Nabutas kanina kaya lang, kaya bumalik ako kasi marami na sana to. Ito pala nauubos. Nauubos sa ano. So ito ngayon pwede nakahuli na tayo ng ng pugita saka isang lapu-lapu. Okay, sisisid tayo guys. Okay. Guys, hapon na. Ngayon kami paalis na. So ang huli namin, shell. Shell na naman.
Marami sir.
Ayun, nandun. Oh. Sisisid pa nga sana ako eh. Kaso sabi uwi na eh. Hindi pa ba? Si Peace on! Ah, magaling, magaling tong tao na to eh. <laughs> Ano? Ba't pabalik-balik ka kasi? Puro pa naman malalaki huli mo. Ah. Ala. Malalaki huli niya. Mga uh, limang kilong lapu-lapo. Saan? Saan mo nilagay? Hoy! Master! Ano kayo dito? Ah, asan? Sa tubig? Ah, lagpas na ako? Sa banda? Ba, tumalon? Ah, ito, ito, ito. Wala. Ito guys, huli niya oh. Uh, lapo-lapo. Oh, lapo-lapo. Ay. <laughs> Nag-ano-ano ka pa ah. Delikado to eh, baka tinik eh. Masyadong ano eh. Oh. Kaya guys, baliktad, lapo-lapo, lapo-lapo. Master oh! Galingan mo dyan! Lagyan natin dun sa <laughs> ano guys, lagayan. Para para ano? Para maulam to mamaya. Oh, good size na. Saan ba? Wala. Oh guys, oh. Oh, good size yung mga huli niya, oh. Galing. Sa akin good size din eh. Tingnan nyo, master. Good size din sa akin. Yan oh. Mga shell. Oh. Shell, tsaka isda. Oh, di ba? Saan ka pa? Oh. Yes, yes, Kakintab, Kakintab, T V, Kakintab.
Ah, yeah, mga tropa.
Okay, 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 okay. Dito tayo ngayon sa Kamandag naman tayo, guys. Tapos na tayo dun eh. Tapos na tayo. Dito naman tayo babanat. <laughs> Nguha lang, nguha lang tayo ng shell, di ba? Ayan, marami shell dyan. Guys, ito lang yun ang huli ko. Ito. Ayan, okay na sa akin yan. Tapos sabay ito. Ayan.
Ayan guys. Huli ng angler, angler Iman. Okay. Ito yung huli ko. Ayan, yan.